Miss na kita, hanap-hanap ang iyong pagkatingin na ngayon ako'y nananabik. Sana mahal, mo'y babalik ang iyong
Hello. Shout out pa rin sa'yo, Jenisita. Thank you, girl. Kung babae ka man, baka bakla ay. Bakla. Thank you, bakla. Ah, babae ito ah. Chinisita oh. Okay. Nagustuhan ko itong kanta. Talaga. Ah, nga oy. Ang kanta lang palang nagustuhan mo.
Ayaw, di ma.
Paano naman yung kumanta? Tiyak, di mo nagustuhan. Klarong-klaro. Eh sana na naman, mayroon naman sanang konsiderasyon para sa kumanta. Pampa-good vibes ba? Para pampalubag ng loob. Kung sa Bisaya pa, muna-muna na gay na ako sinyagit dire. Lang ang reaction mo. Dinagdagan mo na sana. Kuripot kay ka ba? Ako kuripot, oy. Hoy, kung sino ka man, babae ka man ng lalaki. Alam ko, nanood ka ngayon. Oh, tumawa oh. Kaya mo, oh. Tumawa. Tumawa. Tumawa nga. Kung lalaki ka man, magkasalubong tayo sa daan. Tagay tayo. Kung babae ka man, gawan kita. Tandaan mo yan.
Ano yun?
Jenny Sita Eugenio. Duda ko ani ba? Jenisito man eh. Dili man ni Jenisita. Lalaki ka no? Bakla siguro to. Shout out kay Jenisita. Thank you na lang.
Birthday na yun, tay. Birthday mo.